Ba na mis among ginamit na kumot mga guys. At mama pauli na mi puhon sa aming lugar. Ay kawawa naman yung aming tatay maoy magamit. Maoy maglabas among gamit. Di buyag tugnaw.
Mabawa man di.
Are. Maglaba, maglaba. Ha?
Mabaw man.
Ing mabaw magduro, di ba yan nga ni? Giyok-giyok kan sa lamang ana oh.
Ano ya sa pag-iyo kana ay pagida.
Di na lamang mi diri maglaba guys kay arang mabawa man kaayo. Manguli mi mga tumig salog sa malaking salog. Sa malaking ilog. Mga bedsheet man gud na guys kaya malaki. Lisod kaayo. Og maoy among giok-giokan diha. Ah. Hoy, daragdaan diri. Asa man ka? Eh, asam day.
Ayan guys, papunta na kami sa malaking ilog, yung tinatawag sa amin ay Kadakan.
Alik. Nana di ay. Maglaba na pod mi guys, diri mi maglaba kay wa man mi kalaba dito sa bay kay lain magtubig, kara ka mabaw man kaayo. Unya aga among dala kay mga bedsheet man ni bug-at man kaayo ni. Tara nga ta maglaba ta. Tara guys, maglaba mi diri sa among kadak-an. Amo ni kadak-an guys, sa amo. <laughs> Among tanan. Kadaghanan man ni diri ba, kadaghanan. Laba gyud. Laba kay ag among gamit nga kumot. Nya mamalik na mi puhon. Luoy mga tiguang may maglabas among gisapin. Lalaba.
Pinasok namin sa sako guys dahil mahirap magmumotor kami para hindi siya mahirap pag nanakbo ang motor.
Kasako gayud ni.
Kaya nakasako talaga yan. O, diba?
Naman ni gilubos man.
Mabilis mga maglaba dito sa ilog guys. Ayan, tinulungan ako ng aking mister. Kaya ang bilis namin matapos. Ayan guys, nagreklamo na si Mudra dahil sobrang bigat. Mabigat na siya pag wala pang basa. Pag nabasa, lalong bigat-bigat. Pero mabilis lang naman yan guys. Pagkasabon yan, banlaw sabay. Ayan, pasok na namin ulit yan sa sako mga guys. Para pagkatapos niyan ay nakatulo na. Tapos ayan, mag-uwian na. Ligo-ligo muna kami mga guys.
Ayan, tapos na ang labada namin mga guys. Nakalagay na sa sako. Oras na para maligo na naman kami mga my guys. At ang lamig-lamig ng tubig dyan, sobra, nakakanginig.
Arang katinaw kayo ang tubig buyag.
At hindi naman kami nagpatinag mga guys, nagdala rin kami ng baon, no? Kaya pagkatapos namin maligo ay nagkainan, pagkatapos ay ayan, uwi na. May lahi kasing kambingin si Mudra mga guys, kaya ayan, takot na takot sa tubig ang Mudra. Ang lamig-lamig kasi alas sais ng umaga lang yan mga my guys. Sobrang lamig ng tubig. Kaya nagdadalawang isip pa ako na maliligo dyan. Ay, ang lamig-lamig. Oras kasi ng tagligo ko mga my guys ay alauna ng hapon dahil hindi ako sanay naliligo ng alas sais ng umaga. Dahil napakalamig kasi ng tubig. Gusto ko may medyo may pinapakulong tubig pa. Kaya hindi ako sanay sa sobrang direct na tubig. Ang lamig-lamig. Pero pinilit ko pa rin siya mga my guys dahil ang sobrang ganda ng tubig, ang linaw-linaw. Kaya yan, ini-enjoy ko ang pagbabad ng tubig dito mga my guys. Ang sarap-sarap naman pala pag nakababad ka lang, huwag ka lang umahon dahil napipil mo yung hangin, ang lamig-lamig. Kaya ayan na mga my guys, nag-i-enjoy si Mudra pagbabad. At yan ay maya-maya ay nakaramdam na si Mudra ng gutom mga my guys. Mabuti naman at nagdala kami ng kanin dahil maya-maya ay kinakapa ko na yung baon namin mga my guys. Ayan, babad-babad si Mudra dahil huwag ka lang umahon. Pag umahon ka, ang lamig-lamig ng hangin. <laughs> Ayan mga my guys.
Diri ah guys, libre kay tubig. Wa kay bayaran. Wa kay problema sa bayaran, libre, libre laba, libre ligo.
Kaya mo may tabok.
Ah, tugnaw. Naon ta guys, may dala kaming sudan. Pansit canton, okra, paksiw.
Miga ra.
Napumidang luto. Oh, gamay. Mm. Unan-unan. Mm. Masok ka ng papa, oh. Masok ko na. Lamyay nga na, naki-service, no? No? Ha? Nabaho na sila, oh. Daghan sila, oh.
San Manico Bridge.
Ano na? Ah.
At yun lamang mga my guys. Pagkatapos niya busog na busog na si Modra, maraming salamat sa inyong panunood mga my guys. Salamat sa inyong pagsama hanggang dulo ng aking mga video mga guys. Huwag po kayo makalimot mag-follow, like, and share mga my guys. Thank you. Bye-bye.